Huwag mag-imbento ng langis kasi kung ano yung nakalagay dito sa manual, pinag-aralan ng mga engineer yan eh.
Dapat.
Kaya napamalaking halaga talaga pagka tamang viscosity ang gamit mong langis sa motor mo. Kung hindi mo alam, i-search mo siya. Kaysa yung mag-imbento ka ng langis, ano na yung mga sinusuplayan nito? Umiikot na siya, tapos wala pang langis na nakapunta.
May tatanong pala ako kay Papa. <laughs> Ay, Pa! Pa! Tatanong ko sa'yo, patayin mo muna yan. Tatanong ko saglit yan. Tatanong ko sa'yo eh. Kasi di ba nag-race track ako. Tapos nakakita ko sa Facebook, gumagamit sila ng diesel engine oil. Gagamitin ko yun. Mag-race track ako.
Gusto mong masira ang motor mo?
<laughs> Bakit?
Maling viscosity ng engine oil mo yan.
Ah, mali ba yun?
O mali yun.
Ba't ang dami ko nakita na gamit nun ah.
Siguro yung gumagamit nun, yung mga antakbo nun, mga 60 lang.
Ah, mga babagal lang.
O mga hindi hata.
Yung mga 40-40 lang, mga ganun lang.
O pwede naman, langis din naman yon.
Oh.
Kaso lang, yung sa diesel kasi malapot yun eh.
Oh, malapot nga yun.
O eh, pakita ko sa'yo. Kaya napamalaking halaga talaga pagka tamang viscosity ang gamit mong langis sa motor mo. Kung hindi mo alam, i-search mo siya. Kaysa yung mag-imbento ka ng langis, mamaya malapot yung nailagay mo.
Diesel engine.
Paano na lang tong mga ganito kalaking butas? Okay?
Ah, yung mga yan.
Oo.
Oh, grabe liit pala niya, no?
Paano makatagos? Makatagos ang langis dyan. Kaso lang sobrang tagal. So magbibilang pa siya ng mga ilang seconds bago makarating.
Ah.
Paano na yung mga sinusuplayan nito? Umiikot na siya. Tapos wala pang langis na nakapunta. Okay lang kung ano, mabagal ka lang mapatakbo. Paano kung hataw ka?
Nataw.
Pagpiga mo, imbis na mauna ang langis, nauna yung RPM.
Sabog. Ikot, RPM.
O di magkakaroon siya ng scratches katulad ng mga ginagawa natin. Katulad dito sa mga cams na to. O katulad nito, ito. O, galing sa liit yan, tatakbo yan.
Ay, yung liit pala niya, no?
Kaya nga tatakbo dito yan, papunta dito sa taas. Yan, tapos tatagos siya dito.
Tapos angat dyan.
Di ba?
Ah, ang layo pala ng pupuntahan niyan.
Okay. Tapos dito na naman, aakyat naman siya dyan. Tatagos naman siya dito sa kabila. Ito. Itong butas na to.
Ah, para masupply niya ng langis yung cams.
Tatagos siya dito, dadaan siya dito sa linya na to.
Ah.
Ayan. Ayan yung mga butas niyo.
Ang liliit pala niyan.
Oo, ito, papasok dyan. Ngayon, kung gagamitan mo siya ng malapot na langis, paano na lang yung mga umiikot na siya?
Hmm.
Wala pang langis na nakarating.
Ah, wala pang langis. Ah, yung diesel engine oil pala, malapot pala yun?
Malapot yun. So, hindi talaga pwede sa mga high RPM. Yung mga glag, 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 glag.
Ah.
Yung mga tumatakbo na isa lang ang mata.
Ah, kasi <laughs> low RPM lang.
<laughs> Ano yun siya? Low RPM yun eh. Slow moving engine yun eh.
Ah, slow moving.
Pwede yun siya sa mga malalapot. Kalimitan ginagamit doon, mga malalapot, mga 2050.
Hmm.
Kasi ang ikot ng makina noon, mabagal.
Ah, ano lang. Slow moving lang.
Pero sa mga high RPM, hindi pwede yung mga diesel engine.
Ah, katulad kunyari, mga nag-race track, bawal pala yun.
Ay, sasabog. Hindi, baka hindi mo matapos yung ikot mo, magkaroon na ng damage itong mga ganito.
<laughs> Ah, yung mga ano.
Oo, lahat ng umiikot na Huling nasusuplayan. Katulad ng sa kalamitan nasisira sa ibabaw, sa head.
Head agad.
O kasi ito ang pinakahuling masusuplayan ng langis eh. Hindi katulad sa crankshaft kasi kapiraso lang eh. Ito yung strainer nyo. Paano kung ganito pagkadumi yung strainer mo? Tapos malapot na yung langis.
Tapos malapot pa yung langis.
So hirap na hirap na po. Ano, oh, hirap na hirap.
Yun pala yun.
O, yung gumagamit na matagal na nilang ginagamit yung diesel engine oil. Pero pag once na ratratero yung driver nun, hindi nagtatagal ang makina.
Ah, wala. Ah, sabi kasi nila, yung diesel engine oil daw, matagal sila bago mag-change oil.
Kasi matagal silang lumabnaw eh.
Kasi malapot, no?
Malapot eh, malapot pa rin eh. At saka, yun nga, ang malapot ng engine oil, ang maling, kaya nga nasisira ang makina sa maling viscosity.
Yung
Kaya dapat, oh, siguro, matagal na niyang ginagamit na langis.
maling langis na ginagamit.
Hindi ka naman ratratero, hindi ka naman hataw.
Oo.
Kung lagi kang hataw, magkaroon talaga ng damage yung mga cams.
Ano, moving parts. Ano.
Mga huling parts na susuplayan ng langis. Dito kasi sa crankshaft, kalimitan nga pag high rev, yung lagi mong nire-redline, kakatok ang makina mo eh.
Yun pala yun. Oh. Tamang viscosity pa yun.
Oo, tamang viscosity pa yan. Lalo pag maling viscosity ang gagamitin. So, dapat huwag mag-imbento ng langis. Kasi kung ano yung nakalagay dito sa manual, pinag-aralan ng mga engineer yan eh.
Dapat.
Yung langis naman, pinag-aralan din yan ng mga engineers, yung tamang viscosity. O, katulad ng mga fully synthetic, talagang gumugugol sila ng panahon dyan, oras at saka pera para lang ma-perfect nila yung langis na tamang viscosity na ilalagay sa motor mo o ilalagay sa sasakyan mo.
Para lang, oo. Talagang, ano talaga, talagang, ano, yung ang tawag doon, yung, ano tawag doon, yung ano, yung trial and error, yun.
Trial and error. O yung mga gumagawa ng makina, trial and error yan. So huwag kayong mag-imbento ng langis. Check niyo yung tamang viscosity ng engine nyo.
Tamang viscosity talaga.
Kasi lalagyan mo ng malapot o ganyan kaliit na butas, kasi liit lang ng karayom, lagyan mo ng malapot na langis, paano na lang?
Ay, sobrang hirap nila.
Hirap na hirap na yung pump mo.
Ah, oo.
Kasi talagang ay yung pump naman may mga valve yan. Kung saan nahihirapan umakyat yung langis taas kasi sobrang lapot, magbubukas yun. Kasi ang pump nito, once na umaandar ang makina, tuloy-tuloy ang andar nun.
Ah.
Kaya mayroon siyang valve, mayroon siyang regulator na ang langis na nahihirapan umakyat, magbubukas yung valve para hindi ito sasabog.
Ah.
O ngayon,
So, pag malabnaw kasi, so mabilis lang makapasok dyan.
ay, wala, isang andar mo lang, andun na kaagad sa taas. So, tamang langis, tamang viscosity sa engine nyo para magtagal ang makina nyo.
Yun pala yun.
So mga boss, mga sir, sana po ay nakatulong at may matutunan tayo. So maraming salamat po mga boss, mga sir, at marami pa tayong matutunan. Yung alam ko lang.
<laughs>
I keep trying to fix the unfixable. I just need to learn.